So we are back! So muli na pong nagbabalik ang inyong Kuya Tonyo para po sa mga bago at masasayang mga kwento. So sorry guys, medyo matagal, matagal-tagal ako nawala. Ano, gawa ng naging busy nga sa school, sa mga iba-iba pang bagay. Pero hindi na mahalaga yon. Ikikwento natin yan, huwag kayong mag-alala. Pero sa ngayon, ito muna ang ating pagsalusaluhan. Ito muna ang ating panoodin sa ngayon bilang comeback video natin. Ano? So, ito yung isa sa pinaka-importante, isa sa pinaka-memorable na kwento para sa akin, ang module experience. So, sana ma-enjoy ninyo and kita-kits sa susunod na video. So, see ya!
Module. Yes, nasa school pa ako guys. At yes, lumabas lang ito sa utak ko ang topic na ito habang nagawa ko ng napakahaba na module. Dahil may pandemic tayo ngayon at ang mga bata ay hindi makalabas, ang DepEd ay nakaisip ng paraan upang makapagpatuloy ng klase. Nice! Talino nyo guys! Kahit ang mga bata ay hindi makapunta ng school, ay merong modular learning. Ako lang ba ang may pangit na experience sa module? Hindi. Kasi marami akong nakikita sa Facebook at social media na academic freeze, academic freeze, finger of death na may inspire. Wait, parang hindi yun sa iisang laro. Okay lang yon. Back to the topic. Alam ko na maraming bata ang makaka-relate dito, lalo na yung mga napasok sa public school. Sana all online class. So, balik tayo sa quarter one. Noong nagsisimula pa ang pasok ngayong pandemic, akala ko madali lang kasi hindi ka napupunta ng school araw-araw at magsusuot ng uniform. Pero noong dumating ang module, holy cow! Ang dami! Akala mo yung sasagutan mo pang isang quarter pero pang isang linggo lang pala. Mas masarap pa maghapon na nakaupo at nakikinig lang sa teacher na ma- napakahina ng boses at may baon pa. Mas marami pa ata ang ginamit kong papel sa isang quarter ng module ko kaso sa ginamit ko sa buong taon na school year noon. Kaya ako may strategy at gayahin niyo ito mga bata para lalong mapadali ang pagmomodule nyo. Dapat unahin nyo muna yung madadali at kaunti lang para mapadali kayo at huwag masyadong mag-Mobile Legends. Ibang topic na yon.
Yung ilo-load mo na M L ten, alam ko guilty ka, ay gawin mo na lang na F B ten para lagi kang updated sa ipapagawa ng teacher sa inyo at malay mo, mapansin na kayo ni crush. Oh yeah! Tapos, ang gawin nyo ay gumawa kayo ng dalawang subject kada araw, katulad ng Math o Science o Filipino at English. Kasi 'di ba eight ang subject sa school. So kada araw ay dalawa ang matatapos mo. Tapos sa apat na araw ay tapos mo na lahat. E di may tatlong araw ka pang pahinga. O di ba makakapagpahinga ka na agad, nakatapos ka pa ng module. Pwede ka na mag-M L maghapon at huwag ka nang matulog. Joke lang yun. Huwag kayong magpapagabi ng tulog guys para maayos ang schedule ng pagtulog nyo at healthy din tayo. Magpataba ka, quarantine naman. At para mapasagot mo na yung jowa mo o harutin mo yung crush mo. O diba? Win-win. So, iyan muna guys ang module experience natin. So, ito ang magiging official na series natin dito sa channel natin at pinakauna to, kaya excited na ako na magkwento at mapakita sa inyo ang aking mga experience sa modular learning. Bago ninyo panoorin itong part two, eh panoorin muna ninyo yung part one para maintindihan ninyo kung ano yung ikwekwento ko dito. So, mula kinder hanggang grade six, lagi akong napapasama sa mga honors at laging line of eighty at ninety yung grade ko. Konting flex lang, haha. Pero sa pagtagal ng panahon, eh parang spaghetti yung grade ko. Pababa na ng pababa. Hindi naman yung pababa na may line of seven sa grade. No, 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 no. May nabasa ak-, kasi ako na i-enjoy daw natin yung childhood natin kasi hinding-hindi natin iyan mababalik. Yung mga panahon na natatai ka lang eh, pinoproblema mo kung ano yung gagawin mo. Kung tatawagin mo ba yung nanay mo o itatapat mo yung puwet mo sa gripo. Dati kasi focus sa focus ako na maging matataas yung grades ko at maging pinakamagaling sa aming school. Pero nung nabasa ko yon, mga binabaan ko lang yung focus ko mga twenty percent. O diba? Konti lang. So, yung daddy ko, O F W. Shout out sa mga O F W dyan, saludo po sa inyo. So, may usapan kami na pag mataas yung grade ko sa school, may ibibigay siyang quote-unquote incentive. Eh, gusto, gus-, gustong gusto ko talaga ng bagong cellphone kasi matagal na yung cellphone ko. Mga three years na ata yun. Tapos, lagi na rin nagiinit.
Kaya gusto ko na cellphone. Pero hindi ko sinasabi kasi alam naman natin kung paano kahirap ang trabaho ngayon. Guani Rona. Alam nyo na yon. At every two to three years, nauwi siya na may bagong cellphone para sa amin. So eighty percent pa rin yung focus ko noong last last school year at ayos pa rin yung grades ko. Tapos uuwi dapat yung daddy ko na October, tapos nag-pandemic naman ng March. So hindi siya nakauwi. Nice. So ngayong last school year bago magbakasyon ngayong pandemic, 'di ba modular learning tayo, yung iba dyan. Pero yung mga nasa private school, online class, sana all. Katulad nung kinuwento ko nung part one. So eighty percent pa rin yung focus ko sa mga ginagawa ko. Tapos nasa bahay ka lang. Kasi bawal nga lumabas. Tapos may katulong akong gumawa ng module. Hindi si Ninang o si Mama, kundi si Google. Shout out sa mga students dyan. Aminin, Brainly, yee. Balik tayo. So, naninibago ako kasi walang teacher tapos ang daming pinagagawa at hindi tinuturo sa amin. Pero kaya naman. Tapos dumating yung araw na pinakaayaw ko sa buong buhay ko, ang bigayan ng card. Lagi akong kinakabahan pag bigayan ng card kasi hindi mo alam kung pasa ka, maayos yung grade mo, sinagot ka na ng crush mo. Wait, ramdam mo yung pressure. Pag alis ni Ninang sa bahay kasi nasa school yung bigayan, tapos at sa, nasa tindahan ako at wala akong iniisip kundi yung grade ko. Paano kung mababa? Mapapagalitan ako at magagalit sa akin. Chill lang, Tonyo. Kaya mo yan. At dumating na si Ninang galing sa school. Dala ang balita. Akala ko isang oras ko nang tinitingnan yung papel at tinititigan, pero isang minuto lang pala. At nakita ko, seventy-eight A P. Patay, seventy-eight. Hindi naman nagalit yung ninang ko kasi sabi niya, galingan ko na lang sa next na quarter, pero yung iniisip ko doon yung cellphone ko. Sa buong school year, okay naman yung grade ko pero may lamat. Oo, yung seventy-eight. At noong nalaman ni daddy yung grade ko, nagalit siya at wala na akong cellphone. Hays, umay. Kaya kung, kaya yung eighty percent na focus ginawa kong ninety percent.
Bago ko tapusin yung kwento, hindi ako nagrereklamo o nagagalit kay Daddy kasi kasalanan ko din naman iyon. At part yon ng pagdidisiplina kaya okay lang iyon.